Good morning. Katapos lang po ng ating programa dito sa school ng Jugada National High School. Jugaban pala, Jugaban National High School, na hindi po natin inasahan na kasali po tayo sa kanilang programa ng kanilang Immersion Summit 2024. At ngayon din po ay meron po silang free lunch po sa mga guests. Kasama po tayo sa ating isa guest. At ito po ang ating mga kasamahan nating mga guests, no? Na kung saan po nag-immersion o nag-on-job training ang kanilang mga grade 2 sa immersion po nila. Ayan. So, kakain muna tayo. Hindi ko akalain nga kasali ho tayo sa programa nila dahil ang pakay naman natin is vocation campaign. Pero gayon pa man, salamat po kay Ma'am Anisita Impino, ang principal po ng school na ito, ang Jugaban National High School. Ayan po. At kasama tayong mga galing po ng Bureau of Fire Protection, galing po ng LTO, mga barangay captain, at mga engineer po dito sa Carigara, Leyte. Ito po ang ating report at ang ating update muna sa ating campaign. Kasama na po ang Immersion Summit dito sa school na ito. So, may kainan po dito sa ating libre kain.